Right. Maglalaro ang cast ng pinakabagong aabangan na G M A Afternoon Prime, ang Shining Inheritance. Sa aking kanan, please welcome ang Team Inna. Ang kanilang team captain, gaganap sa papel na Inna Villarazon. Wala po iba, kundi napakagaling na si Kate Valdez. Hi, Kate.
Grabe naman po yun. Hello, Hello po.
Hi. All right. Inna. So si Inna ay character name.
Yes po.
Okay, uh, tungkol saan ba ang Shining Inheritance?
Ang Shining Inheritance po ay tungkol sa inheritance. Magkakaroon po ng agawan ng mana dito.
Mana? Naku, usong-uso yan.
Yes. Yes, napakalaking mana po. Kaya talaga magpapatayan sila.
At sila ang iyong mga makakasama dito sa Shining Inheritance, Kate.
Yes.
Sino-sino ba kasama natin dito?
Yes, opo. Ang aking teammates, Michael Sager as Yuan! Charu as Cecil!
What's up, Charu?
And Kuya Gio as Kuya Edwin!
Uy! Michael, kailan ang umpisa? Kailan ang pilot airing ng uh, Shining Inheritance?
Yes, ako, Kuya Dong. This Monday na yan, September nine, four p m po. So please, mga kapuso, abangan niyo po!
Guys, sa Lunes na. Huwag niyo po kalilimutan Shining Inheritance.
Yes.
Anong role ni Michael dito, Kate? Magkapatid ba kayo dito? Or uh, magjowa?
Kami po ay uh, magjowa.
Magjowa.
May heart ba?
Oh, may, may, may ganun. May pa ganun.
Yeah.
No, di ba?
Magjowa.
And Charuth, your role here is?
Um, Cecil po, best friend po ni Inna. Then pwede din po ako double nung lahat ng girls po.
Yun. <laughs> At sa ending, ikaw pala makakakuha ng lahat ng mana.
Opo, yun po ang abangan nila kung ano po mamamana ko. Baka ganda po nila po lang.
Tito Gio.
Excuse me, ako si Edwin. Ako talaga yung magmamana.
Ano mamanahin nyo? two hundred thousand pesos ba?
Ngayon po!
Dito?
Sana po.
Opo!
Di ba?
Yes.
Pwede yan, pwede yan. Kaya good luck, Team Inna. Sana mabingwit ninyo ang mana ng maaga. Dati eto naman ang makakalaban nila. Of course, mula sa kabila, Shining Inheritance din, sila ang Team Joanna.
Yes!
So kayo magkapatid. Inna and Joanna magkapatid.
Si Michael po, si Yuan tsaka si Joanna. Kami po ang tunay na tagapagmana, hindi si Inna.
Ah. Oh. Eh, ganun na. Ang kanilang team captain po ay gumaganap sa papel na Joanna de la Costa, ang uh, blooming na blooming na si Kyline Alcantara.
Opo.
Kyline, always naman.
Hello po, Kuya Dong.
Always, always blooming.
Salamat po, salamat po.
Kyline, sino-sino ba ang mga kasama natin?
Siyempre po si Paul bilang Francis, si Roxy bilang Amy, at si Miss Aubrey bilang Sonia.
Yeah.
Woo!
Speaking of the cast, no, aside from you guys, uh, alam ko marami pa kayong mga kasama dito. Kyline, sino-sino pa ba?
Si Sir Wendell po at, at si Miss Glidel. And of course, si Miss Connie.
Oh, si Tita Connie!
Yes. Yes po, Tita Connie.
May the best team win! two hundred thousand pesos is at stake. <laughs> Kaya, alamin na natin ang sabi ng survey. Kate, Kyline, let's go play round one.
Good luck po sa inyo. Narito po ang inyong tanong. Top six answers are on the board. Fill in the blank. Delayed ang blank. Eileen.
Flight.
Delayed ang flight. Survey says, yes, pero hindi yun ang top answer, Kate. Ano kaya to? Delayed ang blank.
Period.
Ha?
Period.
Period. Or menstruation.
Actually, pwede.
Diba? Tama?
Mens, yes.
Nandyan ba ang delayed ang menstruation? Okay, magpatas. Kate, pass or play?
Play!
Alright, let's go. Eileen, balik muna. Let's go, Kate.
Nice one, Kate. Nice one, nice one.
Si Michael po, natubong Marinduque. Eh, siyempre, marami nanonood sa atin taga Marinduque, Michael.
Yes. Yes po.
Baka gusto mo mag-hi sa kanila.
Yes po, sa mga taga Marinduque, Mandin, Ngani. Nandito na po ako sa Family Feud. Shoutout po sa inyo.
There you go. Mister Sager, delayed ang blank.
Ang bus.
Oh, delayed.
Oh, papuntang Marinduque. Oh.
Delayed ang bus papuntang Marinduque.
<laughs>
Survey says, wala. Ito po, si trivia. Si Charuth po isang uh, forestry graduate from U P Los Baños.
Ay, wow. Hello po.
Yeah, congratulations.
Salamat po.
Grabe, isa kang uh, eco-warrior. Ito na, fill in the blank, delayed ang blank.
Opo. Sahod.
Yan.
Oh, Galing!
Nandyan ba ang sahod?
Yes! Yes!
Brother, fill in the blank. Delayed ang blank.
Delayed ang biyahe.
Delayed ang biyahe. Survey says, wala. Team Joanna, time to huddle. Kate, ano kaya? Fill in the blank. Delayed ang?
Service.
Delayed ang service. Like service, like yung van?
Shuttle.
Service van?
Yes po, shuttle. Yeah.
Shuttle. Yeah, delayed ang service. Survey says, ayan. Ito, makakasteal kaya sila? Aubrey, kaya.
Delayed ang bayad ng utang.
Okay, delayed ang bayad ng utang, Roxy.
Bayad ng utang. Delayed sa school.
Delayed sa school?
Oh, behind na siya.
Mga project, pwede yun.
Oo, delayed. Paul?
Delayed ang, uh, uh, hindi sweldo eh. Yung bills. Delayed ang bills.
Bills.
Oo.
Pagbayad sa bills.
Pagbayad sa bills.
Naku, iba-iba to, Kyline. Ano kaya? Ano kaya nasa puso mo? Ano kaya gusto mo sagot sagutin? Delayed ang?
Ang bayad sa utang.
Alright, delayed ang bayad sa utang. Nandiyan ba yung survey? Ang score, siyempre, Team Joanna meron ng eighty-seven points. At dahil round one pa lang naman, Team Inna, okay lang yan. Nahahabol tayo. Ilan pa to? Uy, may, may dalawa pang hindi nakukuha. So, pero siyempre, dahil uh, gusto nating everybody happy, bibigyan natin ng pagkakataon ng studio audience na manalo ng five thousand pesos.
Okay. Di bale, may pagkakataon pa tayo mamaya. Okay, ano pong pangalan nyo?
Melanie po!
Hi, Melanie. Tiga saan po kayo?
Taga Isabela.
Isabela! Oh, greetings to all our uh, loyal viewers yan, mga kapuso sa Isabela. Thank you for watching. Napakasimple lang po ng tanong. Dalawa pa ito. Okay? Fill in the blank. Delayed ang blank.
Padala! Remittance, money, remittance!
Alright. For five thousand pesos, nandyan ba ang pera padala? <laughs> Congratulations. Kanino may papadala ito?
Sa tatay ko ba magbe-birthday po dyan?
Ayun, okay, sakto. Padala niyo na po, ha?
Thank you po!
Alright, thank you. Ito yan. Oo, oo naman. <laughs> Maraming salamat, ate. Okay, papahag-hag na lang isang hug para tapos na. Thank you very much. Okay, let's do it. One more to go. Everybody, let's see number six. Delayed yung announcement na walang pasok, et cetera. Anyway, kanina nanalo studio audience. Now this time, ang mga viewers naman ang bibigyan natin ng chance na manalo sa Guess to Win promo.
Walang, walang nade-delay ng graduation sa bata, ah.